Bibili ng pagkain si Poy Poy. Poy, anong pagkain mo, Poy? Huwag mo paihiin yan, te. Magagalit yung Eric. Saan ka naihi?
Yan ang mga gusto niyan. Dito.
Kukulong ka namin, Poy. O, dyan ka lang. Tatanong lang tayo.
seven eighty po. eighty? O eighty? seven eighty. eight zero.
Ang dami pagkain.
Yun lang po eh.
Pagkain.
Binigay sa akin na ano po eh, kalahati. Ano sa inyo, kuya ate? Nagtanong lang daw.
Magkano kilo ng top breed pop adult?
eighty-three.
eighty-three. Ito lang tayo. Ano?
Sige na, okay na.
Dito na. Ito ka na bibili.
Okay, thank you, Beshi.
Yan.
Limang kilo nga po.
Yan yung ano ni...
Adult?
Yan ba yung ano ni Poy Poy? Pagkain?
Teka lang ah. Pwede bigay sa ate. Oh. Oo.
Ayaw.
Oh.
Dati yun ang pinapakain ni Shiro.
Ibaba mo nga, te.
Pedigree.
Pakainin mo nga.
Yan dati pedigree.
Ah, pedigree.
Magkano pedigree po?
Dati.
Alin ba yung ano, papi?
Adult?
Itong ganito oh.
Ano, one forty-four.
Mm.
Ha?
Eh, baba mo muna. Titignan na kung gusto niya.
Magkano daw?
one forty-four.
Poy.
Ah, mas mahal.
Ito po, ito po oh. Uy. Ito.
Ito, Pi? Ito?
Opo, lima.
Lima?
Lima sa adult.
Ayaw.
Adult.
Dito tayo sa labas, te. O, labas ka na doon. Mabenta naman yan, ma'am, no?
Ganda ng balbo ng aso. Ang dami bumibili niyan, kapret na yan.
Mm-mm.
Sikat to sa amin. Madali itong maubos. May bumibili nga nito sako-sako.
Yung special dog po, magkano na ang kilo?
one forty-four?
one forty-eight.
one forty-four? Ay, one forty-eight, be.
Ay, yung adult.
Yung adult. One, eto, ano to, papi? Etong adult, one forty-four.
Ah, one forty-four nga. Mm-mm.
Premoxil.
Teka lang, kuya.
Ano yan? Yung hindi mabaho ang tae?
Sige, bigyan mo muna si kuya. Medyo matagal pa yun.
O, isa lang naman sa akin.
Romix, ano, be?
Powder. Powder.
Uy, may bagong pagkain, no? Ng pusa.
Ay, ito sa kabila.
Pagkain ng pusa namin, ito yung ano. Ito, special cat.
thirty pesos.
Special.
Ikakaalala.
Oh, te, labas mo yan, te. Baka umihi dito.
Napansin na ako, di na ako titinda.
Ito yung binibili ni Shiro.
Ang dami niya nun. Mas mahal yung kay sir.
Ah.
Thank you.
Ano lang yun.
Thank you then. Ulit na ulit. five kilos.